Tapat tayo kay Toni.
Sino?
Sino? Sino yan?
Si Negi.
Negi!
Go, Negi!
May itatapat kami sa'yo. Ito, iba talaga magano to.
Si Negi Fowler.
I love Negi.
Si Negi Fowler.
Hello, Mare! Hello!
Foul play
Alam mo, ilaban mo kami kay Toni Fowler.
Para tayo magkumaring nagmamadyong. Hello?
Si Toni Foul Play pala siya.
Negi, pakita mo nga ng
Siyempre, Kuya
Showdown, showdown.
Oh, sige.
Akin yung mic mo.
Down. Twerk it like Miley.
Mic mo, akin yung mic mo. Let's go.
Start twerking like Miley.
Ay, grabe.
Lumaban ka, Negi.
Ay, grabe.
Ay, ay. Oh!
Oy, grabe, grabe naman.
Negi! Negi!
Galing, palakpakan natin Toni Fowler and LeBron James.
Hindi si LeBron James yan.
Ay, yung tumambling kasi tumangkad siya.
Uy, alam mo, tawag sa barangay namin, Kagawad Lebron na.
Grabe ka naman.
Ah, talaga kagawad? Sorry, sorry.
Bigote na lang eh.
Oo, kulang eh. Tsaka yung buhok.
Ay, palakpakan naman si Negi.
Thank you, Negi.
Nag-exhibition eh.
Oo, bumagsak pa yun.
Tsaka sinulit din ng TF.
Sakit, sakit yun ah.
Oo.
Sakit
Sulit na sulit. Thank you, Ate Negi.
Toni, meron ka pa mga message para sa mga vlogger?
Yes, para message ko sa mga kagaya ko mga content creator at vloggers. Ayan, be responsible po tayo sa lahat ng pinopost natin sa social media kasi maraming mga kabataan na pwedeng maapektuhan natin.
Yes.
Ako, hinihinga na naman. Gusto mo tubig?
Tubig ulit, tubig.
Tubig ulit, Ulit.
Okay lang yun. Life must go on.
Asan yung tubig?
Ano daw?
Yeah.
Spell mo nga muna.
Wala, wag niyo kiniintindi.
Bakit mo nasabi yun, Toni? Meron ka bang na-post na medyo tagilid? Hindi kasi bakit sabi niya, be responsible.
Post mo tabingi.
In general.
In general.
Ah, in general.
Okay,
Kailangan responsible tayo sa lahat ng mga pinopost natin online.
In general.
Yes, in general.
With major.
Yes, of course.
Habang umiinom ka na tubig, tingnan natin, pasado ba sa Madlang People si contestant number 1, Ryan and Ion. Kausapin nyo na sila.
Thank you, Kuya Jong!
Tanungin natin, opinion ng Madlang People, Daddy! Madlang People!
Kaloka or Kaloka Like!
Maraming kaloka like!
Meron din mga kaloka, baby boy. Saan tayo?
Mga isa, dalawa dito. Ay!
Tara, tara. Ito, ito.
May nakita ko.
Ayan.
Korean. Korean din dito, oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan po, 안녕하세요, 안녕하세요.
Kuya, tayo ka, please. Ayan.
안녕하세요. Oh, 한국 사람이에요?
Ah, yun lang, hanggang doon lang ako.
Ah, akala ko naman, Korean ka talaga eh.
Si Fumiya yan.
Hanggang lang po ako eh.
Kamukha ni Fumiya ng PBB.
Fumiya,
Konnichiwa, watashi wa mase.
Konnichiwa, watashi no namae wa Andrew to moshimasu.
Ah, Hapon pala.
Demo nihongo mo dekiru.
Ah,
I know how to speak Japanese din.
Hapon pala eh. Sabi mo, Korean.
Pala.
Ah, Japanese pala siya, baby boy.
Oh, love na love ni Ryan ang mga Hapon.
Yes, of course. Yeah.
Pero bago yan, ano pala pangalan mo?
Ah, Andrew po.
Andrew. Taga saan si Andrew?
Taga Davao, Tagum City, Davao del Norte po.
Davao.
Wow.
Yes po. Yes po.
Ang binigay niya, kaloka
Kaloka like, baby boy.
Yes po.
Bakit kaloka like?
Kamukha niya naman talaga, kahit Medyo buntis siguro yung ano niya ngayon. Tingnan. <laughs> Kasi nga daw, buntis nga daw yung ano niya.
Ano masabi mo?
Tapang mo naman.
Hindi na Toni Fowler. Hindi na siya Toni Fowler bigla. Christian na siya.
Ah, Yun po ba yung ano natin?
Tapang mo naman.
Oh. Sa ano niya? Sa talent. Ano masasabi mo? Sa talent niya?
Magaling po talaga siyang sumayaw.
Magaling.
Magaling talaga siya.
Magaling gumiling.
Bumawi, bumawi.
Kalokalike talaga.
Ah, kalokalike, kalokalike.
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 Ikaw ba, sino kalokalike mo?
Sino nagsabing may kamukha
Oh, sabi nila, kamukha ko din daw si Gong Yoo eh.
Gong Yoo?
Oo, yung sa ano ba? Yung Yes.
Gong Yoo?
Wow. May sasabihin daw si, ano, si Toni Fowler.
Gong Yoo. Yung sa Goblin.
Oh.
Dahil bumawi ka, matapang ka at may iPhone 14 ka sa akin.
Oh!
Parang wala pa naman nun eh.
Pero wait, box lang muna.
Sino nagsabi sa'yo kamukha mo Gong Yoo? Kalokalike mo?
Madami daw, nung kabataan ko, Gong Yoo daw talaga.
Ah, Gong Yoo. Baka puro komedyante yung nagsabi niya.
Yun nga din, hindi ko din alam eh.
Pero kaya mo ba yung sample? Yung mga, ano ba, Linya ni Gong Yoo?
Okay, sample, sample.
Ah, hindi linya, pero alam ko po kung paano kantahin yung theme song nila.
Ah, okay.
Na naka-Korean.
Korean?
Yes.
Oh.
Yung Goblin.
Yung Goblin.
Dokebi.
May sinasabi si Toni rito.
Yes.
Yes, Beshi ko, may kamukha ka.
Ano?
Sino?
Si Bagoong Yu.
Ay, sumagot.
Grabe.
Bumawi.
Oh, kinalokalike po kita ha.
Oh, tama, tama.
Beshi ko, mahal na mahal kita.
Yan.
Nanumbat.
Pero i-sample natin, Madlang people.
Yes, sample, sample, sample,
Sample! Sample!
Sample!
Gong Yoo from Davao.
It's beautiful life. 난 나의 곁에 있을게. It's beautiful life.
No?
나의 뒤에 서 있을게.
Wow.
It's beautiful life.
No, parang yung original singer.
Ryan!
하늘 아래 너와 있다면 숨 쉬는 것만으로도 좋아.
Ryan, Ryan, teka lang.
Galing, galing.
Teka lang. Di ba hindi naman kinanta ni Gong Yoo yung theme song?
Siya si Gong Yoo tsaka yung singer. Dalawa siya.
Dalawa kasi.
Si Crush.
Dalawa siya.
Ang kumanta niyan, Crush. Pero yung linya niya, yung bikas niya Korean, lahat tama.
Galing, ah.
Yes.
Galing, galing.
Galing niya.
Narinig ko, chicharon ko naluluto.
Chicharon. Chicharon. Yeah, pero ang galing, Kuya Jong. tama.
Galing, galing, galing.
Paano, ano, marunong ka ba talaga mag-Korean?
Actually, nakapag-aral din po ako ng Korean pero at least 3 months lang po. Pero mas minaster ko po kasi yung Japanese language kasi nakapagtrabaho po ako sa Japan for 3 years.
Galing.
Yes po.
Galing.
Arigatou gozaimashita.
Yes, thank you, thank you, thank you.
Ah,
감사합니다. Okay.
Thank you.
Maraming maraming salamat.